Dahil maulan ngayon, mga lodi, itong kakainin namin gulay na ilalaga ko lang para healthy healthy. Tinapang bangus at saka tinapang salmon daw yan. Ewan ko ano tawag dyan. Yan ulam natin ngayong gabi.
Oo. Ba't patalsik ni? Wow. Sarap ng ulam. Tapos may bagoong.
May bagoong na may kalamansi.
Bagoong na may patis. Ah, kalamansi.
Kalamansi.
Guys. Ganda ng pinggan namin, no?
Isa lang ilagay mo na ano, paper towel eh.
Ano? Hmm. Sa ibang uso. Yan, luluto si Mami guys ng ano, tortang talong. Nami. Ito na yung, ito yung mga naluto niya.
Sabi din mo, lalaki. Tinapa.
Tortang talong. Ayos ba? Dapat pala may liliitan mo lang hiwa eh. Ng tortang talong.
Hindi na kasya.
Bukas na yan.
Hindi na pagod na ako. Malodi, yan sasawa ng ating, ano, ng ating gulay, tsaka ng tinapa, ating bagoong na may kalamansi.